Labis na nag-aalala ang mga BarDa fans sa balita na dumadalaw si Barbie sa bahay ni Jameson Blake at nakilala na ang ina ng aktor. Mukhang nagiging close na sina Barbie at Jameson matapos nilang magtambal sa isang pelikula. May sightings pa na magkasama silang nanood ng sine at magka-holding hands. Hindi na nga masasabing friends at screen partners lang sila, may posibilidad na magjowa na nga sila. Pero depensa naman ng mga solid at loyal fans ni Barbie, hindi dapat na nadidiktahan ng BarDa fans ang Kapuso Princess, lalo na pagdating sa personal matters. Ginagawa naman ng aktres ang lahat ng makakapagpasaya sa mga fans nila ni David. Hindi rin naman kailangan na umamin sina Barbie at David kung wala pa namang seryosong relasyon na namamagitan sa kanila. Huwag itulad ang BarDa love team sa AlDub tandem noon nina Alden Richards at Maine Mendoza, mahirap ang mabuhay sa pagkukunwari. Ano ang sa inyo sa balitang ito?